Magandang araw sa iyo. Ngayon, may susuriin tayong isang bagay na baka pamilyar ka na, panalangin.
Oo, panalangin. Pero parang may ibang anggulo tayo ngayon, di ba?
Tama. Hindi yung karaniwan lang. Ang tawag dito sa ating source material ay estratehikong pananalangin.
Ah, strategic prayer. Interesting. Saan galing yan?
Galing ito sa mga sipi mula sa tekstong The Foundation of Strategic Prayer. So ang misyon natin ngayon, himayin natin to. Ano ba talaga tong ideya na ang dasal eh pwedeng maging parang estratehiya?
Strategy na may pandaigdigang epekto pa kamo. Malaki pala to.
Oo na. At bakit ito posibleng mahalaga para sa iyo? Sige, simulan na nating silipin to. Okay, so based sa nabasa natin, itong strategic prayer daw, eh higit pa sa paghingi lang para sa sarili.
Ha? Hindi lang yung, "Lord, bigyan mo ako nito." Ganon.
Parang ganun nga. O kaya yung basta espiritual na gawain lang. Sabi dito, ito'y sinasadyang pakikiisa
Pakikiisa saan?
sa mas malawak daw na plano at yung konsepto ng soberanya ng Diyos sa mundo. Yung kanyang ganap na kapangyarihan.
Ah, okay. Gets ko. Parang sinasabi na hindi lang ito basta personal na bagay, kundi may kinalaman sa pangkalahatan.
Oo, parang inilevel up. Maihalintulad pa nga raw sa isang kampanyang militar eh.
Wow, military campaign. Seryoso?
Oo, kailangan daw ng plano, ng kaalaman. Hindi pwedeng bara-bara lang. Kumbaga may intelligence gathering muna.
Tama. At ang isang idinidiin pa nga rito, yung pagbabago ng mindset, ano? Mula sa paulit-ulit o routine lang na dasal.
Yung mga nakasanayan na.
Oo, na madalas aminin natin pansarili lang, di ba? Patungo raw sa isang mas may malinaw na layunin. Tsaka may kamalayan sa mga nangyayari sa mundo. Global awareness.
Yon. At eto pa, ang fascinating daw dito, sabi sa teksto, eh yung ideya na ang panalangin mismo pwedeng maging isang mabisang estratehikong kasangkapan.
Potent strategic tool. Parang ang bigat nun ha. Hindi lang basta debosyon.
Oo, isang paraan daw na ayon dito sa material, eh kayang maka-impluwensya, baguhin ang takbo ng kasaysayan, kumbaga.
Grabe. May mga halimbawa ba silang binigay? Kasi parang ang abstract pakinggan eh.
Meron, meron. At galing pa sa Biblia. Nariyan daw halimbawa si Moises sa Exodo.
Ah, si Moises, oo.
Hindi lang siya basta humingi ng tulong, di ba? Talagang namagitan siya para sa buong bayan. Harap-harapan sa Diyos, kumbaga. Tapos si Elias.
Sa Bundok Carmel, yung laban sa mga propeta ni Baal, di ba?
Yun nga, yung dasal niya naging public display ng power ng Diyos. Tapos si Daniel.
Ah, si Daniel, yung panalangin niya para sa bansa, napaka-strategic din nun. May kasamang pag-intindi sa history at kalooban ng Diyos.
Exactly, at si Nehemias pa. Yung pagtatayo ulit ng pader ng Jerusalem. Grabe, panalangin ang pundasyon niya doon.
Oo nga, no? So, hindi lang sila basta humiling, para mga strategic moves talaga yung mga dasal nila.
May impact.
Yun ang punto, mga hakbang na may malaking epekto.
At kung i-connect natin yan sa panahon ngayon, sabi sa teksto, mas critical daw ang ganitong pananaw ngayon.
Bakit daw?
Dahil daw sa dami ng mga hamon sa mundo eh. Mga kaguluhan, yung mga pag-uusig dahil sa faith, tapos yung hirap ng pagmimisyon sa ibang kultura.
Oo nga, ang daming nangyayari. Kaya ang panawagan, gamitin daw ang panalangin bilang active strategy para sa mga bansa, para sa mga Kristiyanong uusig, para sa mga nasa mission field.
May mga specific verses ba na binanggit?
Oo, nariyan yung Mateo 6:10. Dumating nawa ang kaharian mo, gawin nawa ang iyong kalooban dito sa lupa para nang sa langit. Diba? Parang active na paghiling yun na mangyari ang plano niya dito.
Hindi lang passive na pagtanggap.
Tama, pati yung Efesos 6:18 na nagsasabing manalangin kayo sa Espiritu sa lahat ng pagkakataon. Parang tuloy-tuloy dapat. At malawak.
Okay, sige. Ito na yung medyo exciting na part para sa akin. Paano naman daw ito gagawin? Practical application. Kumbaga,
Ah, oo. Hindi lang ito puro teorya. May mga binigay na hakbang.
ano-ano yon?
Una raw, kailangan maging maalam, mag-aral. Alamin mo yung mga issue sa mundo. Ano ba talaga ang nangyayari? Ano ang mga pangangailangan?
Tapos, tingnan yon sa perspective ng Biblia. Ganon. Hindi lang basta news.
Exactly. Hindi pwedeng hula-hula lang. Pangalawa, mahalaga raw ang community.
Prayer groups.
Oo, bumuo raw o sumali sa mga grupo na may specific focus. Halimbawa, isang bansa o isang people group para mas tutok ang panalangin.
Makes sense.
Pangatlo, dapat daw may koneksyon sa pagkilos. Action. Hindi daw dapat hiwalay ang dasal sa pagtulong.
Ah, so hindi pwedeng dasal ka lang ng dasal tapos wala kang ginagawa.
Parang ganun nga.
Magkaugnay daw yung dasal at gawa. Suportahan yung mga misyonero, gumawa ng mabuti, yon.
Okay, malinaw yun. Practical nga.
At may isa pang mahalagang punto rito. Medyo malalim to. Yung parang tension, sa pagitan ng soberanya ng Diyos.
Yung siya ang may control sa lahat.
Oo, na kanyang plano ang masusunod versus yung responsibilidad nating mga tao na inaanyayahan niyang makiisa sa kanyang gawain through prayer.
Ah, yung parang paano naglalaro yung dalawang yun?
Yun nga, nililinaw lang teksto na itong strategic prayer, hindi ito para baguhin mo yung isip ng Diyos o kontrahin yung kalooban niya.
Hindi pala ganun, ano pala?
Ito raw ay pakikipagtulungan, pagiging katuwang, co-laborer niya sa pagsasakatuparan ng plano niya dito sa lupa.
So hindi para manipulahin siya, kundi para ihana yung puso mo at dasal mo sa gusto niya.
Sakto, ganun nga. So, nagbubukas ito ng isang mahalagang tanong para sa'yo, di ba? Paano mo ba tinitingnan yung papel mo sa panalangin?
Oo nga, passive ka lang ba na naghihintay o active kang kabahagi sa isang mas malaking kwento? Interesting question.
Talaga?
So, ano kaya ang pwedeng makuha natin dito bilang summary para sa iyo na nakikinig? Itong pagsusuri natin based sa material na ito, nagpapakita ng ibang perspective sa dasal.
Oo, lumalampas sa personal na hinaing lang or yung pang-araw-araw na ritual.
Tama, parang isang pagtatawag ito tungo sa active at may layuning pakikilahok sa sinasabing GlobalMission ng Diyos.
Isang pag-shift, kumbaga, mula sa routine lang patungo sa mission-driven na pamamahagi.
Yon, pagtingin sa panalangin bilang isang estratehikong pakikipagtulungan sa Diyos para sa kanyang kaharian.
At bilang pangwakas na ideya na iiwan namin sa iyo, kung iisipin mo na ang bawat dasal mo pala, hindi lang simpleng pakikipag-usap para sa sarili mo.
Kundi isang potential na strategic contribution sa isang napakalaking misyon.
Oo, paano kaya nito mababago yung paraan mo ng pananalangin simula ngayon?
Ano kayang mga bagong pinto, no? Ng pag-unawa o baka pati pagkilos ang pwedeng magbukas?
Yun nga, kung titignan natin ang panalangin hindi lang bilang disiplina, kundi bilang pakikiisa sa divine strategy. Isang bagay na maaari mong pagnilayan.